So yan, shoutout sa mga viewers natin. Mga idol, belt oh. 50 pesos lang dito sa belt. No? Pakadami oh. Ito yung mga pabango. Cream Cloud mga idol oh. Magkano sa pabango?
Magkano yung ganito?
70. So mga idol oh, Cream Cloud na perfume, 70 pesos lang. Dito naman sa ano na to? Pare-parehas to. 70 mga idol oh. Pabango. Oh, yan oh. Ha? Idol dito. 150. So 150 guys sa mini pan niya no.
Magkano pabango?
12 volts to. Yan mga 24. Ah, 24 volts pala to. Oh, yan 24 volts. So mga idol, dito naman tayo sa mga desktop fan no. So dito. Oh, 100. Oh, yan sa mga may need nito mga idol oh. 100 lang. No? Etong mga ganito,
100 din po.
100 din. Oh, yan guys, sa mga may need dito, viewers natin, no. Mga 100 lang, oh. Oh, saan pa kayo dito?
May doble mga ito,
Ba? Mga pabango, dami dito mga idol, oh. Oh, sexy man. No, mga pabango. Eh sa mga wallet natin, idol.
30 lang po.
30.
Po dyan, malaki maliit.
Oo, kahit alin dito, no? 30 lang. Malaki maliit, no? 30 pesos lang, oh. Ayan, oh. Oh, yan sa mga viewers natin, no? Na naghahanap ng mga gamit nyo katulad ng mga pabango, mini pan mga idol. Dito kayo pumunta sa Carmen Planas, Buraotan. Napakarami dito. Murang-mura pa. Pwede nyo pang tawaran, no? Sample na lang natin mga idol, ito yung mga belt, no? Ito yung belt, 50 pesos lang dito. Saan ka pa? Dito na kayo. Pakarami, oh. Oh, di ba mga idol? Dito kayo pupunta sa Carmen Planas pag namasyal kayo ng Divisoria. Daan kayo dito sa Carmen Planas, no? Ay, uwi ka na.
Ingat, ingat ha, idol. Ingat. Si Papansin TV, mga idol. Uwi na siya. So, yun yung grupo natin, si Papansin TV, no. Ayan, mga idol, no. Sa mga viewers natin dito sa Carmen Planas, no. Sa mga followers natin sa Facebook, subscriber natin sa YouTube channel natin. Guys, no. Khobuntin Vlog sa YouTube channel ko. Then sa Facebook ko is Lan Khobuntin. So, like and follow. Ito guys, yung mga latag dito sa Carmen Planas, no. Yan, no. Yan sa mga viewers ko, mga idol, no. Saka subscriber ko sa YouTube channel natin. Thank you guys sa walang sawang pag-support sa channel ko. Good morning, good morning. So guys, mga tools naman to, no, sa mga may mga need nito, no. No. Napakadami dito mga latag, mga idol, oh. Yan, sa mga nangangailangan yan, dito na lang kayo pumunta, guys. At sa lahat ng mga followers, subscriber natin, no, dito sa Carmen Planas, no. Sa mga nag-iipon ng pera, mga barya-barya, mga alkansyang kailangan natin. O yan, no. Katulad ng mga yan, no. No? Magkano nga sa pigi mo? 100 sa mga pigi, mga idol. Pag mga gusto nyo mag-ipon, o dito kayo pumunta, makakabili kayo ng mga alkansya nyo rito. Mga basket, no? Magkano nga dyan sa mga ganyan?
Ito po, 50 po to. Ito, 20. 20, 25 po yung mga tabo.
25 dyan.
Opo.
So dito, 20.
50 po to. Ito po yung 20.
50, ito yung 20. So yung mga ganun na maliliit na parang basket na yan, 20 din. Alkansya ba to?
Alkansya po, alkansya.
So magkano dyan?
100 po.
100 mga idol. Malaki-laking pera ng mga ipon mo dyan, no? O, saan pa kayo? So, viewers natin, no? Punta kayo dito sa Carmen Planas, Buraotan. Dito yung makikita guys yung mga bagay na hindi yung nakikita sa ano, no, sa ibang marketan. Dito kayo pumunta, nandito na lahat, oh. Grabe mga idol.
Morning, morning.
Morning, taga saan po kayo, sir?
Oh, Malabon, Malabon.
Malabon City.
Saan sa'yo?
Yan. Lan Khobuntin sa Facebook ko, YouTube channel ko, sir, Khobuntin Vlog.
Oo, ayun. Nanonood ako lagi ng Buraotan.
Oh, shout out. No, thank you po na marami.
Okay, Tayo rito, ha.
Oh, shout out sa inyo.
Okay, good.
Ayun, no. Mga viewers natin, no.
Sticker. Wala po sir, naubusan po ako.
Follow kita.
Yan. Taga Malabon sir.
Opo. Tatay ko po yun.
Oh, tatay niyo po. Oh, shout out sa inyo ha. Oh guys, mga viewers natin, no.
Ano kami?
Oh, Yon, magiging follower, subscriber natin, no.
Tandem sa ano.
Yan, salamat sir sa support, no.
Lan Khobuntin.
Sa Facebook ko sir. YouTube channel ko is Khobuntin Vlog. Taga Malabon City. Lan Khobuntin, Facebook ko. Oh, shout out, no.
Araw-araw, kanina lang nandun ko ng ano.
Shout out sa mga taga Malabon, no. Ano pangalan mo, sir?
Mark po.
Si Sir Mark, saka si Sir Si Sir Joey, parang nano ko na to ah.
Joey, Joey.
O yan sir, yan. Lan Khobuntin. Thank you sir, thank you po sa support. Yan, salamat po na marami. Ingat po kayo lagi. Yes. Mga idol, no. Nakita rin natin yung mga followers natin, subscriber natin, no, dito sa Carmen Planas. Ma'am Ganggang, ano ba to model?
Mamili, mamili, kanya-kanyang gimmick lang.
So magkano idol?
20 pesos lang ang
20 pesos lang mga idol, bra, no? Ano dyan, magkano dyan?
200.
200 mga idol.
Pag bumili ka ng bra, may libreng helmet.
May libreng helmet. Oh, libreng helmet mga idol. Good morning. <laughs> Taga saan po kayo, sir? Taga Taguig City, guys. Nandito sa Buraotan, Carmen Planas, Divisoria. Ano pangalan po natin?
Jerry.
Ha?
Jerry Pascua.
Si Jerry, Sir Jerry Pascua. O, shoutout sa mga taga-Taguig, no? Mga viewers natin dyan. Khobuntin sa Facebook ko. O, salamat na marami, idol. Thank you very much. Ingat-ingat po kayo palagi. Bonok TV. Oh, yun. Salamat, idol. Uwi ka na. Oh, ingat, ingat. Si Bonok TV, mga idol. Tropa natin dito sa ano, Carmen Planas, Buraotan, no.